Magiging matagumpay ba tayo sa buhay kapag nakatapos tayo ng pag-aaral? Yan ang pag-uusapan natin dito sa video na to. And bago ko masagot yung tanong na yan, meron akong ikukwento sa inyo na dalawang klase ng tao. At sa pagkatapos ng video na to, dun nyo po masasagot kung talaga bang kapag nakagraduate ka, nakatapos ka ng pag-aaral, may kasiguraduhan ba na magiging matagumpay ka sa buhay? So, magkukwento tayo. Itong kwento na to ay totoong buhay, dalawang tao. Pangalanan natin si Juan at si Pedro. Alright? Magsimula tayo kay Juan. Si Juan, lumaki siya na simpleng buhay lang, simpleng pamumuhay lang meron siya. Yung nanay niya ay isang OFW and then yung tatay niya isang tricycle driver. Nakatapos siya ng pag-aaral sa tulong na rin ng kanyang mga magulang and especially yung kanyang ina na talagang nag-ibang bansa para lang makatapos yung kanyang mga anak. Dumating sa punto na yung nanay niya, nagkaroon ng pagtatalo yung nanay at yung tatay. Na ang nanay gusto makapag-abroad para makatapos yung kanyang mga anak ng pag-aaral. While si tatay naman, yung kanyang asawa, pinipigilan siya na mag-abroad kasi okay na na magkakasama yung pamilya, buo yung pamilya. Kahit hindi na makatapos ng pag-aaral yung mga anak, ang importante magkakasama sila. Pero nagpumilit yung nanay na mag-abroad at makapag-provide sa pamilya, makatapos ng pag-aaral yung mga anak niya. And then yung mga bata, yung mga anak, sila Juan, nakita yung paghihirap, nakita yung sakripisyo ng mga magulang, kaya nagsumikap sila makatapos ng pag-aaral. Etong si Juan, nakahanap ng trabaho, na magandang trabaho, nagkaroon ng pamilya, ganun din yung mga kapatid niya. And then, yung nakapalibot sa kanya, kay Juan, mga simpleng tao, nung nag-aaral, simpleng mga estudyante, nung nakatapos ng pag-aaral, nagkaroon ng trabaho, yung employee mindset, kumbaga. Dumating sa punto na si Juan, hindi na kontento dun sa sitwasyon niya. Kasi si Juan meron pangarap sa buhay. Meron siyang gustong marating. Kaya ang ginawa niya, kahit na nakapagtapos na siya ng pag-aaral, tuloy-tuloy pa rin yung pag-aaral niya. Paano niya ginagawa yon? Naghahanap siya ng mga opportunity, o yung mga uma-attend siya ng mga seminars, mga trainings, na kung saan mag improve siya. Yung personal development na kung tawagin na hindi naman natuturo sa eskwelahan, talagang nag-aaral siya para mag-improve siya. Pinag-aaralan niya kung paano i-develop yung sarili niya, yung character, yung attitude, kung paano humawak ng pera, and then napapalibutan siya ng mga taong positibo. So, ganun yung nagiging buhay ni Juan. Okay? So, kahit na maganda yung trabaho niya, meron siyang ginagawa na, kumbaga, makakadagdag ng kita pa. Hindi siya nakukontento sa isang source of income lang. Nag-focus siya sa, nagsisimula siyang mag-start ng negosyo na pwedeng yun yung magiging paraan o solusyon na magkaroon siya ng time freedom and financial freedom. Kasi gustong-gusto niya talaga na habang kasama niya yung pamilya niya, kumikita siya ng pera. Diba? So ngayon, punta na tayo kay Pedro. Si Pedro naman, lumaki siya na binaby, sinasanggol ng magulang. Binaby. Ibig ko sabihin, si Pedro siya yung klase ng tao na ayaw ng magulang na nahihirapan siya. Kumbaga golden spoon, yung isusubo na lang. So, yung kanyang nanay is housewife, and then yung tatay niya nag-aahente. So, simpleng buhay lang din naman sila. At naitaguyod ng magulang ni Pedro yung mga anak, kaya nakatapos din ng pag-aaral. Yun nga lang, si Pedro, binibi nga ng nanay, hindi pinadaan ng mahihirap o yung mga sakripisyo o ayaw mahirapan yung anak. Kaya tapos yung mga barkada, kumbaga, manginginom, may mga bisyo. So yun yung nakapalibot kay Pedro. Nagkaroon din ng pamilya si Pedro. Nakagraduate siya ng college. Nakahanap siya ng, kumbaga nagsimula siya bilang self-employed. Ibig sabihin ng self-employed, yung wala siyang boss, yung meron siyang sariling oras, yung kanyang self-employed, yung kinikita niya is dun sa kinuha niyang sasakyan na nakakapag-generate ng income. So, dun siya nagsimula sa kanyang career hanggang sa magkaroon siya ng pamilya. Ang nangyayari lang kay Pedro, kapag kumikita siya ng pera, Yung kanyang asawa ay hindi marunong humawak ng pera. Kumbaga, makahawak ng sweldo, ubos agad. Ganun yung naging senaryo ng buhay niya kasama yung asawa niya. Yung asawa niya, sabihin na natin gastadora. One day millionaire, kumbaga. So wala talaga silang naiipon. Umabot sa punto na si Pedro nagkaroon ng anak. Nabuntis yung asawa niya hanggang sa dalhin sa ospital, wala siyang pambayad ng bills sa ospital. Umabot sa ganung punto. And umabot din sa punto na itong si Pedro ay inasa sa kanyang magulang at inasa sa mga kapatid yung gastos sa ospital para lang mai-release yung mag-ina. Ganun po lumaki si Pedro. Si Pedro, kapag may pera, sabihin na natin nagre-relax, pero ang pagre-relax niya ay inom. Kasama yung mga barkada niya, kasama yung mga kasama niya sa trabaho, kasama yung mga kaibigan niya. Ganun siya. And yung kanya namang asawa, order dito, order doon. Wala silang naiipong pera. Umabot din sa punto na yung sasakyan ni Pedro ay binawi dahil hindi na makabayad ng monthly dun sa sasakyan na yon. Kaya binawi. So nawala ng source of income si Pedro. Ang nangyari kay Pedro, naghanap siya ng trabaho. Ngayon, nung nagkaroon siya ng trabaho, hindi siya sanay sa hirap, kaya panay reklamo. Meron siyang boss, tapos kailangan niyang gumising ng maaga. Kumbaga, alas 3 pa lang ng madaling araw, nasa biyahe na siya. So hindi siya sanay sa hirap. Naintindihan ko kasi pinalaki siya ng magulang niya na binibaby. Hindi siya talaga pinalaki ng mahirap. Kaya ngayon hirap na hirap siya sa buhay. Tapos, ito ang pinakamalupit. Itong si Pedro, dahil nga merong mga anak, nung birthday, kung matatandaan nyo, nagkaroon ako ng video din na kung saan may isang tao na umutang ng malaking halaga para lang i-celebrate yung birthday ng anak. Walang masama na i-celebrate mo yung birthday ng anak mo, magpakain ka ng maraming tao, as long as ipon mo yon or pera mo yon. Ang hindi maganda, yung uutang ka ng malaking halaga para lang doon. Kaya nangyari, ngayon si Pedro baon na baon sa utang. At the same time, ito pinakamalupit.
Hindi niya na oversee yung pangangailangan ng anak niya. Paano? Ngayon ay Hunyo, magpapasokan na ang mga bata. Wala siyang pambili kahit bag ng anak niya. Wala siyang pambili kahit sapatos. Ngayon, ang ginagawa ni Pedro ngayon, kinukulit yung mga kapatid. Kinukulit yung magulang niya para ibili ng sapatos at bag yung kanyang mga anak. Okay? So, ganun yung buhay ni Pedro ngayon. Ngayon, pareho silang nakatapos ng pag-aaral, si Juan at si Pedro. Ano yung pipiliin mo? Sa buhay ni Juan o buhay ni Pedro? And then, dun sa sagot, sa tanong na sinasabi ko sa inyo, kung nakapagtapos ka ng pag-aaral, pero may kasiguraduhan ba na magiging matagumpay ka sa buhay? So, base sa kwento ko, sa totoong kwento ni Juan at ni Pedro, nakadepende po yan sa tao. Nakadepende yan sa'yo. Nakadepende yan kung paano ka pinalaki ng magulang mo. Nakadepende yan sa mga taong nakapalibot sa'yo. Okay? So, wala na tayong magagawa. Halimbawa, yung magulang mo ay ganun ka pinalaki kasi hindi naman natin masisisi yung panahon dati, di ba? Ngayon, mga kaibigan mo, ikaw, nasa sayo yan kung sino yung pakikisamahan mo. And kung talagang, tulad ko, halimbawa, ako na lang, meron din naman mga tao na negatibo sa paligid mo, pero it's up to you pa rin naman kung paano mo i-overcome yung mga ganong klase ng nature ng tao. So, nasa sayo pa rin. At the end of the day, ikaw pa rin talaga yung, kumbaga, paano magtagumpay sa buhay. Wag na wag kang papayag talaga na maging katulad ka ni Pedro. Gayahin mo si Juan, na hanggat nabubuhay sa mundo, patuloy na patuloy na nagsusumikap, patuloy na patuloy na nag-aaral para i-develop yung sarili at mag-improve. Naniniwala ako na kapag may tinatanim ka, meron kang i-harvest in a long term. Di ba? Hanggat nade-develop mo yung sarili mo, yung wisdom mo, yung knowledge mo, magagamit mo yan in the future. Alright? So hanggang dito na lang guys yung video ko. Sana meron kayong natutunan sa kinuwento ko sa inyo at yung shinare ko sa inyo. And kung nagustuhan niyo yung ganitong klase ng content, i-follow niyo lang ako para to get more this kind of content. Alright? So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat and God bless po sa atin lahat.